Good morning sa lahat. Ito na po ako at ipapakita ko na naman po sa inyo yung aking rinipod gamit ang um, charcoal mga basic ko. Okay? So, ang charcoal kasi madali lang po siya magda-dry. Okay? So, madali lang po magda-dry yan. Tapos, kailangan po talaga mga basic ko pagdating po sa kikis at mother, okay? Pagdating po sa mother ay kailangan po meron pong moss dito sa taas para po magmo-moist siya. Okay, so ito po, pangalan nito ay King Dragon po. Ito. But I hope mabubuhay po ito. Okay? So, dito po sa area na ito nakalagay yan mga basic ko. Ito. Okay? So, gagawin ko po kasi ito para po may lugar, kasi ito parang may tumubo. Ito mga basic ko, ipapakita ko sa inyo. Ito po yung dapat natin ingatan na matubigan yan. Okay? Once na malagyan ng tubig yan mga basic ko, one hundred percent po ay mamamatay po yan mga basic. So, mamamatay yan. Okay? So, gagawin natin, dito natin ilagay ito. Okay? So, nakita nyo na. Kasi ito, may pangalan yan. Ang pangalan naman yan is San Sabinia. I don't know, no idea mga basic. Okay? Diyan natin ilagay. So, yan. So, ito ipapakita ko sa inyo mga basic, okay? Ipapakita ko sa inyo. Ito po ay, ah, nakikita naman yung sigarilyo ko, pangit naman. Ulitin ko. Ay, good morning, good morning sa lahat. Ito na po ako at i-share ko sa inyo yung aking dendrobium na gamit ang uling, ga, uh, using charcoal and bark ng coconut, okay? Yan po yung bark ng coconut mga basic. Bark ng coconut yan. So, ano po bang maganda gamitin? Okay? Um, coco bark or charcoal. Itong dalawa na to, charcoal to mga basic ko. Okay? So, ito, charcoal mga basic ko. Gamit ko charcoal lang. So, kung sa akin, papilian nyo kung mas gusto ko po yung charcoal. Kasi ang charcoal, kahit ilang taon po yan, ay hindi ka mag-worried kasi nga, um, hindi po yan mag, ano, mabulok. Hindi katulad ng coconut na kailangan check upin mo yan kasi once na mabulok po yan, ay wala na, mamamatay yung orchids mo, darling. Okay, so ito kasi, itong uling na to, kailangan matyaga ka lang, okay? Siyempre kasi itong uling na to ay napakaganda pong ginag napakaganda pong gamitin sa orchids. Dahil unang-una, um, Madali lang po siya magtuyo. Okay? So, hindi katulad ng coco bark na may natira pang tubig dyan sa coco bark na yan. Okay? So, yan mga besi ko. Ito po mga besi ko ay charcoal mga besi ko. So, nakikita niyo? Charcoal po yan. So, napakaganda po ng tubo niya mga besi ko. So, ito po, dalawa na to ay charcoal. Kaya ko naman nagustuhan, nagustuhan yung charcoal mga besi ko ay, siyempre, madali lang talaga matuyo. Okay? Hindi katulad nito na kahit ano pa yan, may tubig na yan po na naiwan sa bark niya. Ang iniingatan natin dito mga besi ko, ma-overwater po. Once na nalagyan po ng um, tubig yan, bagong tubo na yan, pwede kaya kahit mapapsikan lang ng fertilizer yan, mamamatay yan. Okay? So yan ang iniingatan natin na hindi po natin malalagyan ng fertilizer, yung maliit na yan, o di kaya maanuan ng tubig kasi mamamatay po yan mga besi ko. Okay? Hindi mabubuhay yan. So ngayon, kung ako sa inyo, gagamitin nyo ay charcoal. Napakaganda kasi ng charcoal dahil charcoal malinis. To, ano yan, kahoy yan. So ito yung charcoal mga besi ko. Yan. Okay? So ito yung binili ko sa online. But noon dumating po sa akin mga besi ko ay hindi po yan, hindi pa po yan nakaka, ano, so ako lang to mga besi ko. Ito po yung King Dragon. So yan mga besi ko, naka-plastic yan. Tapos maganda po yung ano ng labasan ng tubig niya dyan. Kahit po ano siya, at least tinubigan mo. Then, baba agad yung kanyang tubig. Ito po yung charcoal mga besi. Okay? So, kung ako ang pipiliin, anong pipiliin ko? Coco, coco husk or uling? Uh, kung ako ang pipiliin, ang pipiliin ko charcoal. Kasi unang-una, wala kang problema. You not worry about overwatering or may natira pang tubig dyan sa bark niya. Kasi ito, napakabilis po mag, uh, mag ano, mat matuyo. Okay? So, mabilis po matuyo ito. Then, ilalagay na natin doon. Dito na po mga besi ko. Yan. Basta wag lang ma-overwater mga besi ko. So, yan. Ngayon, ay nagdilig po tayo nung isang araw mga besi ko. Ngayon ay hindi po tayo magdidilig. Gawa na nga ng siyempre, ayaw natin ma-overwater yung orchids natin mga besi ko. Ingatan po natin yan mga besi ko. Okay, kasi ang daming tumubo po mga besi ko. Okay? So yan. Ito yung binili ko mga besi ko sa online. Okay? So yan, mura lang yan. So kung gusto niyo bumili, doon na kayo bumili sa aking binili yan. So yan. Okay? So titingnan natin yung charcoal at saka coco husk.
Okay? So, ito uling yan. Charcoal yan mga besi ko. Tapos, ito mga coco husk yan. Mga niyog lang yan mga besi ko. Okay? But yan sa taas na yan, linagyan ko po ng bark yan. Eh, linagyan ko po siya ng moso para magmo-moist po sila. So ngayon, kung ako ang papipiliin nyo mga besi ko, mas gugustuhin ko po ang um, uling. Kasi uling, safety po yung orchids natin. Mabilis po siya matuyo. Hindi katulad niyan na kailangan mo magpapalit ng bark. Kasi nga, yun na nga, um, ayaw natin na ma-overwater po sila. Okay? So, kailangan natin sa kanila ay tuyo po. So, ang ginagawa ko dito mga besi ko, every other day lang. So, yun na nga maituturo ko sa inyo mga besi kung gusto niyo mag-alaga ng orchids, gamitan niyo po ng uling, katulad niyan. Okay? Uling. And then, believe me mga besi ko, tataba-taba lalo yung mga orchids niyo. Okay? Yan. So, yun mga besi ko, hanggang dito na lang at uh, at least, at least may natutunan kayo sa aking tutorial na uh, itong uh, ano na to, once na malagyan na ng tubig yan mga besi ko, ito yung ingatan nyo. Okay? Na maanuan ng tubig yan. Kung gusto nyo, pag tinutubigan nyo to, kasi ang gagawin ko, separate ko po ito mga besi ko, dahil ayoko po siya tutubigan habang hindi pa lalabas yan. Okay? So, lahat po ng mga, mga ano na, ay ilalabas natin. Isa-separate natin kasi ayaw natin tubigan dito. Kailangan ito tinutubigan ng uh, dahan-dahan lang kasi once na mabuhusan ng tubig yan, wala na. Eh, tapos ito pa mga besi ko. Ito pag nabuhusan ng tubig yan mga besi ko, maaari pong mamamatay yan. Mamamatay po ito mga besi ko. Trust me. Okay? So ngayon gagawin natin, ilalagay po natin doon siya. So hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo. At um, hindi kayo magsasawa panoorin ang aking video. Bye-bye po. Bye.